Lagyan ko na siya ng tawas mga kabay. Ito oh, mga kabay, lagyan ko siya ng tawas. Tawas lang to. Subukan ko itong tawas. Sabi nila kasi tawas lang. Lalabas na raw yung pugita. Maya-maya lang, maya-maya nito mga kabay. Lalabas na to. So mga kabay, may nakita akong malaking bahay. Ayan oh. Yan.
Ay, oh, dyan di, dali.
Lagyan ko ng ano, harang.
Ay, sa sawa na. Then, sudlig.
Malaking malaking tabugok to mga kabay. So ayan na mga kabay, lalagyan ko ng ano, tawas. Ito na mga kabay, lagyan ko na ng tawas.
Ay! Milan! Milan, mamali na mo!
Dong. Ito na mga kabay oh. Ito na mga kabay oh. Ang kuha ko. Ayan oh. Di ba? Tawas lang. Ayan oh. Ito mga kabay oh. Di ba? Ito yung bahay niya mga kabay oh. Ayan. Saglit lang lumabas. Tingnan mo yung tawas niya. Tara, hanap pa tayong iba mga kabay. May nakita naman ako mga kabay ito oh. Subukan ko itong may ano to, may ano siya, may pugita sa loob. Lagyan muna natin ng bonbon.
Ayan mga kabay, lagyan natin ng ano, tawas. Yan o. Ayan na mga kabay, palabas na. Ito na mga kabay, pangatlo na to. Pangatlo.
Asa ka ba?
Ito mga kabay, tawas lang. Sandali lang siya. Di katulad kanina yung una kong nakita. Di katulad kanina una kong nakita. Ano siya, matagal. Tara, hanap pa tayo. So mga kabay, ito lang yung nakuha ko, tatlo siya. May isang maliit, saka dalawang malaki. Ayan o. First time.